Ipapasilip ko sa inyo ngayon yung aking mga biik. Sila ngayon ay 18 days mula nang pinanganak.
<laughs>
Yan, tapos ko lang din magpaligo sa ating mama pig. Bali ngayon, papakainin ko na sila ng feeds.
Hala.
Tuwang-tuwa sila pag pinapaliguan ko yung mama pig nila mga ka-farmer kasi pati sila napapaliguan ko rin. Kaya pagkatapos nilang maligo, madudumi na sila. So ngayon, papakainin ko sila ng gamit itong feeds. Nilagyan ko lang ng tubig, hindi ito masyadong tunaw. Tapos nilagyan ko rin ng kangkong. Tignan natin kung ano yung reaksyon ng ating mga biik. Kasi first time nilang makakatikim ng pagkain. Yan o, parang ayaw pa nilang lumapit. So, ganun talaga yung reaksyon ng mga biik, no? Kahit na pag i-dry feeds, ganun din yung napansin ko. Hindi sila kumakain kaagad. Pero tignan po natin kung ano, mauubos ba nila to o hindi. So, inuumpisahan ko na tong pakainin sila ng mga dahon-dahon. Ito po yung sikreto ko pag nagpapakain po ako, pag nagtuturo ng pagkain sa ating mga biik para hindi po ako mahirapan. Kasi yung iba, 1 week pa lang nagtuturo na sila ng pagkain. Pero sa akin, mga basta lumampas na ng 2 weeks, yun na, doon na ako nagpapakain sa ating mga biik. Tinuturuan ko na sila. So para hindi ako mahirapan, ito nilalagyan ko ng dahon-dahon kung hindi talbos ng kamote, kangkong. So ayan, kumakain na po sila mga ka-farmer, oh. Kung nakikita nyo, takam na takam na sila, oh. Dahil dyan sa kangkong, yan yung sikreto para mapakain agad yung mga biik. Ang presyo pala ng biik sa ngayon sa amin, meron tag 1,000 daw, may 2,000, may 2,500 kasi dumaan yung nakaraang buwan pala ay may ESF dito sa kalapit na lungsod, kaya apektado kami. Kaming mga kasunod na lungsod, apektado kami sa presyo ng baboy at saka sa ating mga biik. Kaya kahit 8 piraso lang to, pero parang feeling ko hindi to mabebenta. Kaya ito, naisipan ko na lang na pakainin na sila ng mga dahon-dahon. Yung lang hindi ko sila ipi-pure feeds kasi masyadong mabigat kung ipi-pure feeds to. Kasi 8 piraso to. Kunan lang ng isa para sa technician. Kaya ito na yung gagawin natin para hindi tayo mabigitan sa pakain ng feeds. So ito lang po muna yung update. Nakakatuwa po mga ka-farmer, oh. Yan, naubos na nila.
Ang linis na oh. Malinis na yung pinakainan ko sa kanila. Ayan, ang lalaki na talaga nila. 18 days pa lang po sila sa ngayon mga ka-farmer. So ito lang po yung muna yung update. Happy farming po sa lahat.